Yan po, ayan si Chuchay. Pag nasa kulungan, akala mo sinisilihan ang puwitan. E minsan lang naman siyang makapunta dito. Gusto niya parati nasa loob ng bahay. Ayaw niya ano yung mga anak niya. Hmm? Hmm? Yan. Yung isa doon, parati lang nakahiga, si One Eye. Ito naman dito, yan, mga naglalaro. <clears throat> Hello. Hi. Kumusta? Ikaw, kumusta? Ha? Gusto mo namang lumabas? Silabas ka, no? Kanuhan mo, ayaw mag-stay dyan kahit man lang isang oras. Para kang sinisilihan ng pitan mo. Yeah, malalaki na po sila. Padedehin mo muna. Sige na, umiga ka dyan. Umiga ka muna, padedehin mo. Dali na. Tapos lalabas na ikaw. Dali. Dede muna sila. Dali na. Padede ka muna. Maya-maya ikaw labas. Hello. Hello, hello. Hi. Ayun, ang kamukha ni Chuchay. Ayan. Yan yung lalaki yan. Ito silang dalawa babae. Tapos yung isa na doon. Oh, tingnan mo. Dumidede. Ayan, akala mo parating ano, sinisilihan ng pitan.
Kaya kakausapin mo yung mga kanakis mo dyan.
<laughs> Sinisilihan ng pitan.
Para hindi na mag-ingay yung mga kanakis mo.
Anuhan, ah, tapos naglalaway pa pag nandito. <clears throat> Padedihin mo kasi muna sila. Tapos, labas na ikaw. Dali. Dali na. Padede muna. Chay, chay. Yan, mga tulog na sila. Tulonggis. Ito naman, akala mo parati ano. Hmm, tingnan mo. Oh. Hmm, hmm, hmm. Gustong gusto na lumabas? Hmm? Oh, oh. Marunong na yan lumabas eh. Isushoot lang dito, isushoot lang dito yung ulo niya. Paano, isa lang kasi yung ano niya. Ayan. Hindi siya dito. At saka dito.
Yung isa doon, walang pakialam. Basta matutulog lang siya. Bakit? Ha? Bakit? Hmm? Bakit? Ito nga, tulog na tulog na tatlo eh. Oh. Wala silang pakialam. Pero yan, gustong-gusto na lumabas. Kanuhan. Tapos, parati lang doon sa loob. Ayaw anuhin yung kanyang mga anak. Ngayon, oh, yung isa, oh, oh. Yung isa. Mm. Kahit nakatayo, sige, dede. Ayaw mo po eh. Padede muna. Chuchay. Magpadede ka muna. Bago lumabas. Dali na. Hindi ka naawa sa mga anak mo. Kaya ang ginagawa ko, tinitimpla ko na lang sila ng gatas. Paano, tong inang to, gusto lang parati sa labasan. Oh, mm, mm, tingnan mo yung paa. Oh, mm, mm. Mm. Mamaya. <clears throat> Padede muna ikaw, oh. Si One Eye, hindi mo pa nga pinapadede eh. Dali na, padedehin mo muna si One Eye. Ano? Ano, mag-ano ka na naman. Tatanggalin mo na naman yan para makalabas ka. Para kang sinisilihan ng pitan mo pag nandito ka sa loob, oh. Si Chuchay, Chuchay, Chay, Chay. Padedehin mo muna, umupo ka muna dyan. Higa ka muna. Padedehin mo yung mga anak mo. Padede ka muna. Tingnan mo, oh. Hmm, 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 hmm. Kung gusto talaga niya lumabas. <clears throat> Marunong kasi siya magbukas niyan. Tingnan mo, nagising tuloy yung mga anak mo, oh. Lumusot na tuloy ulo, oh. Ayan.
Ano nga nito? Ah, labas! Ayan. Sumunod yung isa. Ayan, sumunod. Pasok doon, pasok! Pasok doon, pasok. Doon, pasok. Sige. Ah, ah. Tulog na tulog. Natulog ka na din, ikaw lang gising. Yung mga pinasok ng kanyang ulo. Si One Eye, puro lang tulog si One Eye. Tulog na tulog. Oh. Ayaw matulog. Siya lang ang ano, gising.